Sa pagsusuri ni ka-T H sa kanyang lugar ay meron siyang natagpuan na isang kakaibang lumang bato. Sapagkat sa isang bahagi nito ay meron siyang nakita na isang nakaukit na marka. Ngunit dahil sa isa pa lamang siyang baguhan ay wala siyang ideya kung ano ang ibig sabihin nito. Kaya naisipan na lamang niyang kuhanan ito ng larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-T H sa naturang bato na kanyang nakita. Mapapansin natin dito ang isang bato kung saan sa kanyang bahagi na ito ay ating nakikita ang isang nakaukit na markang parisukat. Pagdating sa mga ganitong uri ng marka ay meron itong kaugnayan sa depositong nakasilid sa lalagyan. Meron pa siyang ikalawang larawan dito. Ating nakikita dito ang isang piraso ng lumang bato. Base sa itsura nito ay parang kamakailan lamang na nabasag ang piraso na ito. Ngayon, ang nais ipakita ni ka-T H dito ay ang hugis bilog na marka na tila parang nakabaon dito. At kung pagmamasdan natin ito ay napaka-perpekto ng kanyang pagkakabilog kung saan ay maaring isa itong man-made. Ang aking pagsusuri at pagbasa. Unahin natin dito sa unang larawan ni ka-T H kung saan ay may nakaukit na markang parisukat. Kung ating pagmamasdan ang hugis ng batong kinalalagyan nito, mapapansin natin na ito ay parang hugis ulo ng isang hayop. Base sa aking sariling pananaw ay parang hugis ulo ito ng isda o ahas. Ngayon ay aking binanggit kanina na ang nakaukit na markang parisukat ay meron itong kaugnayan sa deposito. Kaya sa kabuuan, ang naturang batong marka na ito ay nakaturo sa ating magiging digging spot o ang saktong lugar na siyang ating uumpisahang hukayin. At base sa ayos ng naturang bato na ito ay nakaturo lamang ito sa isang napakalapit na distansya. Pagdating naman dito sa ikalawang larawan, ang naturang bilog na bagay na ito ay nagpapahiwatig ng kahulugang good sign o isa itong magandang palatandaan. Ibig sabihin, ang deposito ay nasa malapit lamang at hindi natin kailangan pang lumayo. Sa kadalasan, ang deposito ay direktang nakabaon sa ilalim kung saan natin natagpuan ang ganitong uri ng marka. Ang masasabi ko kay ka-T H.
Dito sa iyong unang marka, masasabi ko na ang hugis ng naturang batong ito ay isang ulo ng isda o ahas. Dahil dito, ito ay nakaharap sa direksyon na dapat mong suriin. Ang nakaukit naman na marka sa katawan nito ang siyang nagkukumpirma na ito ay nakaturo mismo sa saktong lugar kung saan nakabaon ang deposito o kung saan ka mag-uumpisang maghukay. Pagdating naman dito sa ikalawang larawan, mukhang inyong binasag ang batong kinalalagyan nito. Hindi ito isang rock enclosed treasure deposit na marka kung saan mas madalas na ang deposito ay nakabaon sa ilalim ng bagay na kinalalagyan nito. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.